Kung si Mr. Bato de la Rosa daw ay frustrated, nagbanta pa na susuntukin nga daw sa mukha etong si Kerwin Espinosa. Okay? Kagabi lang, abay si Bong Go naman ang nasa limelight. No? Na kuno ay si Bong Go nga ang coordinator at overseer sa EJK operations. Manager, ang damuhong ito. Kunwari talaga yung malinis etong si Bong Go, ano? Siguro physically, malinis tignan. Tignan niyo naman kasi ang mga Chinese talaga, mga ganun. Medyo malinis tignan lang, ano ho? Pero sa amoy, wala naman. Ang ibig kong sabihin that dito, overseer. Ibig sabihin, alam mo lahat ng nangyari. Alam mo yung mga bribe or yung mga reward system na nangyari dyan. Ibig sabihin talaga, bottom line, alam mo lahat. Okay? Dumadaan sa'yo lahat. Alam mo kung ilan yung pinapatay. May record ka kung sino at sino ang napatay. May record ka kung sino ang nakapatay. At may record ka kung magkano ang reward ng nakapatay. Yung Davao pattern or plan ba yon ay gawin nga daw sa buong bansa. So yan po ang pinag-utos kasi natong si Digong. Napakatindi na itong revelasyon na ito na si Garma. Kaya lang kasi yung sinabi niya na kuno ay alam naman ito ng mga kapulisan. Marami ang nakakaalam ng mga PNP officials sa kalakaran na yon noong idineklara nga or sinagawa nga ang fake war on drugs na itong si Duterte. Marami daw nakakaalam talaga niyan. Kaya lang kasi takot magsalita. Ang ibig sabihin ba na ito ay lahat lalabas at magsasalita na bukod kay Garma? Abay, malaking, malaking ano to, malaki ang pananagutan dito na si Bong Go dahil siya ay isang coordinator na matatawag. Dumadaan sa kanya lahat ng plano. Siya yung sinisiguro niya na lahat ng utos ni Digong ay masunod at gawin ng tama. Gawin na sa naaayon sa plano. When I drove subsequently they informed me that they had prepared a proposal related to Bong Go, confirming the task force operation, which would encompass Luzon, Visayas, and Mindanao. He also inquired if he and his classmates could have a courtesy call with the president through Bong Go for a photo opportunity. Ayon kay dating PCSO General Manager yan. So talagang malaking papel ang ginampanan nga natin si Bong Go dito sa EJK.
Oh, ay totoo nga na kasama talaga etong si Bong Go nga sa kaso sa ICC. So yan sila yan. Yung mga primary player dyan ay natural si Digong, Bong Go, Bato de la Rosa at si Sara Duterte. Dahil ang sinunod nga na pattern na itong mga ito ay yung ginagawa ng matagal or matagal nang ginagawa na itong mga Duterte sa Davao City. Wala talagang nagsalita dyan sa Davao City. Ito malaking sampal na naman po sa inyo. Talaga. Alam niyo itong mga ganito nangyayari sa Davao City. Takot ba yan? Takot ba yan na matatawag kaya hindi kayo nagsalita? Talaga, kawawa naman pala talaga itong mga taga Davao kasi sabi ng isang tumatakbo rin sa lokal na official dyan sa Davao, drained na daw ang Davao in terms of leadership ability. Kasi, ayan na naman, babalik si Digong. Wala na talaga. Ganun kayo kawawa. O, magsalita kayo kasi kayo. Dahil kung nasa katotohanan kayo, kung alam niyo ang katotohanan at hindi kayo nagsalita, damay kayo dyan. E di dapat lahat ng taga Davao dahil kinonsenti itong mga Duterte ay damay din pala sa mga kaso. Ano? Good luck!